Hinarang ng Bureau of Immigration nitong Miyerkules, Oktubre 4, ang isang bagong dating na pasaherong Thai national na nagpanggap umanong Pinoy sa NAIA Terminal 3. Kinilala ng BI NAIA ang naharang na pasahero na si Singgaluon Pempa. Siya ay pinahinto pagdating sa NAIA Terminal 3 sakay ng AirAsia flight mula sa Bangkok matapos itong magpakita ng pekeng pasaporte. Ayon kay Immigration Officer Christine Niepes, iginiit ni Pempa na siya isang deaf and mute nang ipakita ang kanyang kahina-hinalang passport sa immigration counter. Sa pag-inspeksyon, nakita ni Niepes ang maraming hindi pagkakapare-pareho sa kanyang mga dokumento sa paglalakbay na nag-udyok para isailalim siya sa isang tertiary inspection kasama ang laboratorio ng forensic documents ng ahensya. Matapos ang isang forensic inspection, napag-alaman na si Pempa ay nagpakita ng isang falsified passport na may peking immigration stamp. Nakuha rin ng BI official sa NAIA sa kanyang possession ang Philippine TIN ID, Philippine Postal ID at iba pang Thai documents. Sinabi ni BI Commissioner Norman Tansingco na may dahilan sila para maghinala ng lalaking ito ay nagkukunwaring bingi para maiwasang magsalita ng lokal na wika. Idinagdag ni Tansingco na ang kaso ni Pimpa ay isasailalim sa karagdagang investigasyon at kung mapapatunayang isang foreign national, ililipat siya sa BI Warden Facility sa Camp Bagong Diwa sa Taguig habang hinihintay niya ang resolusyon ng kanyang deportation case. Samantala, pinuri ng BI Chief ang pagiging alerto ni Niepes sa pagtuklas ng pandaraya.